Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Ilang minuto na nga lang ay magsisimula na nga ang inaabangang movie ni Donny na pinamagatang Good Game. Pero bago pa nga niyan ay nagpost nga itong si Donny sa kanyang Instagram account at naghatid nga ng message sa kanyang mama. Dear Mama, tonight is our premiere night and I just want to say it was an absolute honor working with you on our first film together. It's not every day you get to work with your mom on set. Dream come true for me. Thank you for being so cool and so G. Love me more than set loves gaming. Kikita nga na talaga namang emotional itong mami ni Donny na nagkomento pa sa naging post nito. Ayon nga dito kay Mami Maricel, emoji.
Iyak.
Huwag kang ganyan, masisira makeup ko. Love you and son, the pleasure is mine. I will always be the lucky one. At talaga namang emotional ngayon sina Donny at Mami Maricel para nga sa kanilang premiere night. At kompleto na nga dito ang Team Pangilinan para sa premiere night ng GG.
Well, of course, the people of Davao, the people of Davao City. Mom, look. Yes. Well, of